Ano ang mga benepisyo na makukuha natin sa pagkain natin ng kamatis? Ang kamatis ay isang masustansyang gulay na maraming benepisyo sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo ng pagkain ng kamatis. one. Mayaman sa bitamina at mineral. Ang kamatis ay pinagkukunan ng bitamina A, C, K at mineral gaya ng potassium. Nakakatulong ito sa pagpapatibay ng ating immune system, pag-aayos ng balat, at pagpapanatili ng malusog na puso at buto. Ikadalawa, mataas ang antioxidants lycopene. Mayaman ang kamatis sa lycopene, isang natural na antioxidant na tumutulong labanan ang mga free radicals. Pinapababa nito ang panganib sa mga chronic diseases tulad ng sakit sa puso at ilang uri ng cancer. Tatlong nakakatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Dahil sa taglay nitong potassium, nakatutulong ang kamatis sa pagpapababa at pagkontrol ng blood pressure na mahalaga para sa kalusugan ng puso. Ikaapat, nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Ang antioxidants at vitamin C na taglay ng kamatis ay tumutulong protektahan ang balat laban sa pinsala mula sa araw at nagpapasigla ng collagen production na mahalaga para sa elasticity ng balat. Ikalimang pampalakas ng immune system. Ang mataas na nilalaman ng vitamin C ay nakakatulong sa production ng white blood cells na siyang depensa ng katawan laban sa mga infection. Ikaanim na nakakatulong sa pagtunaw. Dahil sa mataas na water content at fiber, nakatutulong ang kamatis sa maayos na digestive system at pag-iwas sa constipation. Ikapito, mababa sa calories para sa weight management. Ang kamatis ay mababa ang calories ngunit mataas sa nutrisyon, kaya't magandang isama ito sa diet para sa mga gustong magbawas o mag-maintain ng timbang. Sa kabuuan, ang regular na pagkain ng kamatis ay makatutulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso, balat, sistema ng pagtunaw, at overall immunity. Huwag kalimutang isama ito sa iyong pang-araw-araw na pagkain para sa isang masigla at malusog na pamumuhay.